Po yung ano yung ah, welcome back sa aking YouTube channel.
Ano yung Ano yung design?
<laughs> Lucban Electronics T V.
Ano yung filter?
Ayan. So nandito kami ngayon kung nasaan na hindi namin alam kung nasaan to.
Ano no?
Ayan, nandito kami sa ano ba tong lugar na to?
Pabings, Pabings, Goto Bulalo
Pabings.
Pabings Goto Bulalo sa mga dinadayo dito ng mga vlogger.
sa Calauan.
Ibig sabihin, pag nakarating ka dito, isa ka ng vlogger.
What?
<laughs>
Ano yung vlogger?
So, dito kami ngayon. Ito po yung ano yung emotion emotional rice ko rice cooker.
Order namin.
What?
So
Order namin.
emotion emotional rice ko rice cooker.
What?
Ano yun? Motivational rice.
Tikman mo muna.
Ano ba to? Chicharon?
Hmm.
Hindi. Yung pinit video.
Kain kayo.
Ano? Video na.
Kain tayo mga kabigote.
Bago na.